Oh, dalawa lang dyan, dito, dito, dito ba, oh. Doon, dito nga doon. Tignan mo, oh, nirereklamo kayo. Oo, kunin. Pati yan, oh, yung parang atin na, parang atin na tong lugar, eh. Huwag ganun. Ah! Pati kabayo. Dito.
Nakapark.
Pati kabayo. Pati kabayo rito. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit, ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit, eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. Oh, October 9, Capulong Street. Kasama natin syempre Heneral Sukat, Flood Control District 1. Capulong. Ah, malinaw.
O, tignan mo rito, oh. Ika, para makita mo, oh. Tignan mo, oh. Oh. Tignan mo, wala naman daanan, oh.
Ah, yun. Ay, grabe yung parkingan.
Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Tignan mo, oh. Wala naman daanan, oh. Diba? Oh, magandang umaga sa inyo, ha.
Wala na yung parkingan.
October 9, 2025, ha. Oh, dito tayo. Ito, nirereklamo.
Capulong, Lacson.
Ayan, oh. Capulong Lacson, ayan, oh. Tignan mo. Wala daanan.
Ayun. Oo nga.
Ha?
Wala na madaanan doon.
Yun muna, yun, oh, yung mga, ano, lona, yun, oh. Oh, yung mga lona muna. Babalikan natin yan. Yun muna, yan, oh. Sikip na, oh. Sikip, oh. Jay, yun, tirahin niyo, Jay. Yun, yun.
Puro parkingan na pala rito. Grabe. Parkingan at saka, oy, wala na madaanan. Ayan, natataranta na sila. Kanya-kanya na yan.
Yan. Pati yung mga ano doon, yung ano, yan, oh, yung mga canopy. Mga canopy. Oh, dalawa lang dyan, dito, dito, dito ba, oh. Doon, dito nga doon. Oh, dalawa lang dyan, dalawa lang. Kunin mo, kunin mo, kunin mo. Yan, oh, yan. Kahapon, dumaan na ako rito. Sinabihan ko na kayo kahapon, eh. Dumaan na ako rito kahapon.
Kakain tayo, kain muna kayo. Kayo na, kain muna tayo.
Okay.
Kakain kami, nagtobo kami, sayang, sorry.
Hindi, dapat tinubig, eh.
Next, next!
Grabe naman yung tambak dito. Tingnan mo yung parkingan.
Aso babagsak niya yung aso. Nakita mo yung aso eh, di ba? Hihilahin mo yung bangko. Mag-ingay ka rin, gago.
Tangina mo!
Yung aso, eh,
Respeto naman namin kayo eh. Sistema, huwag naman ganyan. Hindi nga kasi nga ang sistema yung may aso. Kung may bangko, eh, may aso.
Kasar ka ba?
Tayo naman, hindi naman tayo kaibigan tayo. Ba, General?
Pare, pasensya ka na ha, kumakain ka ha. Kaya lang, dumaan ako rito kahapon, sinabihan ko yan. Iurong, hindi inurong. Diba? Kaya lang, eh, kumakain ka, inaistorbo ko yung pagkain mo. Ha, pasensya ka na.
Walang problema.
Ha? Bigyan mo nga ito na. Bigyan mo ito ng mesa. Puta ka.
Ayos tayo, General!
Ha?
Ikaw pa.
Pasensya ka na.
Nabalik ka, nabalik ka uli, oh.
Pasensya na kayo.
General! Ikaw sabi na yan. Hindi na ano na
Asa si nanay? Nay! Nay! Kayo ba yun? Sa inyo ba ito, Nay? Kaya ako makikiusap sa inyo. Puro dito lang.
O, para may madaanan.
Huwag niyo sakupin yung kalye. Tignan mo, oh. Nirereklamo kayo. Oo, kunin. Pati yan, oh. Kasi wala akong madaanan. Diba? Inirereklamo rin kayo. Diba? Paano nga naman pagka may mga sunog o may emergency, wala dito madaanan. Pasensya na kayo, ha. Kung kayo eh, na-clearing, eh, hindi naman namin gusto to. Kaya lang, eh, tinutuwid lang po natin yung tama, ha?
Sir, saan po pwede kuhanin ito pag nakuha? Saan po pwede kuhanin?
Sa Delpan. Pero, hindi babalik ha. Pagka yan, kung sakali mang maibalik yan, huwag niyo ibabalik dito yan. Kasi dadaan uli ako dito.
Sige ho.
Ha? Oh. Pwede naman eh. Yun lang. Ah, huwag yung parang atin na, parang atin na tong lugar eh. Huwag ganun.
Ah, pare.
Tol. Hindi, paano mo na doon yan?
Excuse me.
Lacson Street, corner Kapulong. Ito ang kaganapan niya sa tatay. Tatay! Yan, hindi makakadaan. Grabe. Yung motor, nasa gitna na. Tingnan yung daanan. Nakalak.
Tignan mo, hanggang dito. O, tingnan mo, makakadaan yung truck.
Inong yan.
Boss, pwede ano, boss? Ay, babaw na lang para mamaya. Para ibabaw niyo na lang. Para hindi kayo amunin, ha?
Bro, paalala lang ano ah.
Sinako pa nila yung kalye, kaya nirereklamo sila. O ngayon, pag nakuha, sasabihin, namimili kung ano. Eh, tingnan mo naman, nirereklamo rin sila ng taong bayan, di ba? Tayo, hindi tayo namimili. May mga nagrereklamo nga dyan. Sasabihin, bakal daw, kukunin. O ngayon lahat kinuha, pati basura. Ha? Hindi ko maintindihan eh. Pagka may naano, sabihin,
<laughs>
maliit na tao, ganito, ganyan. Eh, paano natin itutuwid kung tayo ganito, di ba?
Sala sa init, sala sa lamig eh.
Oo. Tayo, tinutuwid lang natin yung ano. Tsaka para rin sa kanila to. Eh, kung may magkasunog yan, may emergency.
Eh, di, may nagko-comment pa, hulihin mo daw yung mga korap.
Ha?
Hulihin mo daw yung mga korap na politiko. Paano yun? <laughs>
Eh, hindi naman ako, ako ba yung nasa Congress, nasa Senado, kaya sila yun, kanila yun, kaya nga tayo may Congress eh.
Kanya-kanyang trabaho.
Oo, kanya-kanya tayong trabaho. Ito trabaho ko, ito forte ko. O, eh, kaya ito gagampanan ko. Tay!
Sige.
Tama nyo na ito, oh. Oh, tama niyo yung mga yan. Mga basura-basura na yan.
Pati ito mga kahon.
Huwag na yung mga bote. Gagamitin nila yan eh. Ito lang mga baso-basura. Para baka mamaya sabihin, puro tayo kinukuha. Oy, oy! Lon, Lon! Wag yan mga yan, wag yan. Mga paninda nila yan eh. Wag kayo kukuha ng paninda. Hindi tayo kumukuha ng paninda. Yan. Balik mo yan, oh, Lon. Lon, balik mo yan. Tingnan mo. Yan mga yan, ha, natutuwa yan. Diba? Oh. Pag na-interview mo yan, matutuwa yan. Sasabihin, buti naman lumuwag.
Lumuwag.
Kahapon, ganyan yung kahapon eh, di ba? Lumuwag. Kaya tulungan mo, tulungan mo.
Guy, guy, guy. Eh, guy.
Guy, guy!
<laughs>
Ginawa, oh, tingnan mo, di mo lumuwag.
Luwag eh.
Kanina wala tao lang mga kadaan eh.
Magaling, magaling, magaling talaga general.
Hindi, ito naman pare, ako nakikiusap, di ba? Hindi naman tayo ano eh.
Tawa lang yun.
Kaya lang eh, kailangan trabaho, kapanan natin.
Kasi ang sistema kasi, yung iba kapag pinakiusapan mo, nang-aaway pa.
Eh, yun nga, di ba? Hindi naman para sa akin eh.
Ano lang tayo, tawag dito, trabaho lang.
Pakisamahan lang. Ako naman, madali naman ako kausap eh. Ano ba yun?
Trabaho lang eh.
Ano niyo yung mga sidecar? Baka mamaya maagis pa yan.
General, labas nila. Labas niyo, labas niyo.
May sticker na malulubog.
Hindi ha, tignan mo. Tignan mo yung pagkaparada. Tama ba yung pagkaparada?
Nandito kami ngayon.
Oo nga, hindi. Tingnan, sinasabi ko lang, yung pagkaparada, sana magbigay kayo ng ano, ng para sa tao.
Eh, para wala na usapan, huwag kayo magsagutan.
Ano, hindi naman huwag sa one way.
Oo, hindi kasi. Ayan na, oh, sinasabi ko na nga ba, madali mano kay Butcho yan eh.
Oo. Oh, Butchoy! Tawag mo si Butchoy.
Eto na.
Hindi, basta kami.
Nakita pala tayo ner.
Sige na. Ay, maluwag naman eh. Kuya, oh. Maluwag, oh. Oh, maluwag, oh. Ano, pati kabayo, dito na. Pati kabayo. Dito.
Nakapark.
Pati kabayo.
<laughs>
Ba't may kabayo rito?
Ayun, may may-ari, may hawak.
Tay!
Dadali sa tahanan, race number 1.
Ano yan? Ilalaban ba sa karera yan?
Kilote yan, si Kilote.
Tignan mo, oh. Yung mga parada, oh. Eto, kanino?
Babalik to. Doon, sa ano.
Ay, sa kami, babalik natin.
Babalik natin sa pagka-bata.
Yan. Ilayo nyo, eh, para, di ba?
Ayusin lang, ayusin lang, ayusin. Ayusin lang. Babalik ko na lang doon, ayusin ko lang.
Ha? Tignan nyo, kayo rin mapiperwisyo niyan. Pagka may mga emergency rito, hindi kayo makakalabas. Oh, tingnan mo, lumuluwag.
Papasok ka?
Lalabas na nga.